You what's up, mga kadiskarte? You what's up, mga kadiskarte? You what's up, mga kadiskarte? Welcome back to our YouTube channel. Boy Madiskarte po. Magandang araw, mga kadiskarte. Nandito naman tayo sa walang kwentang vlog. Hehehe. Dumating na pala yung order namin, guys, sa grocery. Yan ang aming order, guys. Nature Spring, Siso, Kopiko, Chicheria, at C2. Marami pang iba, mga kadiskarte. Sipag lang ang kailangan, guys, para umangat tayo sa buhay. Yan ang masasabi ko, guys. Laging positibo, huwag puro negatibo. Okay lang, guys, magsimula tayo sa maliit, guys. Balang araw, guys, malay natin, umangat tayo. Yan ang laging isipin, guys. Sumisikap, magtiyaga, tiwala sa sarili, magsipag. At higit sa lahat, may takot sa Diyos. Bye-bye!